Sa day update about atong pagbaha.
Update adto na naagi yung mga pipila, almost 1,500 plus ka mga pamilya na apektuhan. Naman na standard operating procedure na adtuan gyud na sa CDR. So ang atong mga CDR employees ready kay niadto didto, gi-deploy ang mga gamit tanan-tanan unsay panginahanglan, coordination sa mga punong barangay na dayon karon gi-prepare ang food packs. Ang uban na katong na-evacuate gyud didto sa mga covered court, gitagaan og suporta katong mga modular tents na put up gyud kay para ug didto sila sa covered court na sila privacy. Katong nangabahaan, nabahaan na pwede ra kabalik sa ilang balay, gitagaan lang mga food packs dayon. Sa per record na upat ka balay na fully gyud na daot, damage. Then sa agriculture, almost 22 million ang suffered na damage. Importante man na mahibal-an nato kay ang resulta niya na kung grabe gyud ang damage gyud na may katong disaster fund reserve, pwede man to nato magamit para matagag ayuda pod ang mga farmer. Last 2 years ago, June gyapon to 2023, same gyapon pero mas daghan to na barangay, almost 16. So karon gi-consolidate pa man ang amount para mahibal-an gyapon na per farmer matagaan gyapon by category gyapon, dako imong area, dako pud ang mahatag. So aprobahan na siya sa CDRRM Council, City Disaster Risk Reduction Council. I-endorse din ang sanggunian niya. Pag ma-approve na, pwede din ito matagaan din ang katong mga farmers na apektado. Katong rice, corn, katong mga vegetable o katong nawad-an og mananap. Sila gitong focus dayon. Ayun. Sa environment na side, continuous ABED o kanang sa irrigation, continue ang coordination nila na mo bitawng gipalitan gyud nagkaugalingong backhoe o dump truck ang opisina sa ABED or kanang handle sa irrigation kay para di na sila mangulam-ulam. Automatic na na kanang mga kanal, mga suba na kinahanglan i-diesel, meaning diesel pangkuhaan og katong mga nalugdang na mga bato ba para mo lawom ang mga kanal.
Supa.
So padayon na ang environment pa, nangkamot lagi ang environment kung mahimo gyud na sa bukid-bukid, tamnan gyud og kuno kahoy gyud. Kahoy kuno ang needed gyud para dili paspas na mo dagayday ang volume sa tubig. Mao man to ang explanation sa atoang sentro.